Oh shit, baha dito. Malapit sa Paete, baha. Oh my goodness. Daming dayo. Season na naman ng mga namimiwas kasi baha sa mga palayan.
Kaya nagbabago ng konti oh.
Nga po eh.
Nagbabago yan.
Ibang, kla ibang klase yung remembrance ni Christine eh.
Sa Crocs. Tingin. Tingin. Na. Oh, na.
Tusong wheels dito ngayon. Bangka. Ayun o, yung tulay na dinaanan. Yung dinaanan ko na nagbike ako. Diba? Taas ng baha. Okay ito, bilad ng kapitbahay oh. Ayos.
Diba? Yan, isdaan siya. Palayan na isdaan. Wala, binaha eh. Ah, di ba madiskarte sila. Kaya lang puro dayo. Pero astig si Harvey oh. Di ba nag-harvest? Basta kaya pa niya mag-harvest, titirahin niya yan. Ah, ayos na yung bike mo ha. Ayos na, ayos na kapit tayo. Ayos, ingat sa pagbabike ha. Hey bro, kita na naman tayo.